Huwag malikot. Mausok ko. Pasok kayo doon. Ayaw nyo pang magsibangon. Galing ka lang ka sa higaan. Paglabas mo, higa na naman. Pinapaihi ko kayo eh. Bagong palit yung mga ano nyo ha. Pads. Tumambay doon, mausok. Nagsusunog si kuya ng basura. Huwag kayo doon. Haba. Ayan, nangati ka na. Kala, pinaiihi lang kita, natulog na kayo doon sa kulungan. Ano ba yan? Haba. Nangangalmot si Kisame doon, oh. Tumigil ka. Haba, sasagot-sagot ka pa. Punggok, huwag ka dyan umihi. Doon. Ba't ka nagagalit? Pinapasok ka lang, ipinalalabas kita para umihi. Dito ka pa nagpoop sa labas, este sa loob. Kalilinis lang ni mama ng mga poops niyo, oh.
Ah. Hindi kayo marunong kumagat. Kailangan hiwa-hiwain ni Mama. Clover. Ikaw haba. Asan sa'yo? Hmm? Wala sa'yo. Ba't wala ang haba ang favorite? Hmm? Ba't wala yan? Hindi na love ni Mama? <laughs> Ito sa'yo, oh. Hindi ka marunong kumagat eh. Ayan, tapos na rin tayo magpainom ng NexGard. Ayan. Naipon na yung mga basyo. Ito lang ang ginagamit ko sa kanila para hindi sila garapatahin. Box-box ang kanilang ito. Ayan. Kailangan bantayan, no? Bantayan ang pagpapainom kasi mautak yung mga yan. Minsan hindi nila iniinom, nilalagay lang dyan sa isang gilid. Tapos, yung isang matakaw na yan, aagawin niya. O, edi nakadalawa siya. Hindi pwede yon. Di ba? Hindi pwede yon. Kailangan sa isang buwan, isang tablet lang. Ganyan, isang tablet. O. Yan. Hindi pwedeng marami. Hindi yan treats, haba. Kaya huwag kang magdodoble. Intindi mo? Intindi mo? Huwag doble. Kinakausap ka ba? Bingi-bingihan ka, haba? Bingi-bingihan yung anak mo, Clover. Pagsabihan mo yan, ha? Haba, ba't ka nagdodoble ng inom? Masarap. Kahit na masarap, hindi pwede. <laughs> Hindi pwede nga eh. Baba, hindi pwedeng doble. Lagot ka sa nanay mo. Pero lumalaban ka sa nanay mo, bad boy ka, bad girl ka, bad girl. Baba, bad girl ka. Walang pansin, wala sa mood. Ayan si Choco, oh.
So, ayan. Ang kanilang maintenance, monthly maintenance. Tapos na. Tandaan mo ha, Haba. Sa sunod na buwan ka na naman iinom niyan. Buti na lang nakaligo na kayo. Kasi kung hindi, bawal uminom niyan. Bawal paliguan after uminom niyan. Clover, tandaan mo yan ha. Kayo nito. Umiinom sila nito, guys. Para healthy. Aside sa kanilang mga treats. Ah. Huwag mong iiwanan dyan. Iinumin, ay, stay. Kakainin na naman ni Haba yan. Kala niya pwedeng dalawa-dalawa. Pag malaki pala, guys, na aso, dalawa nito sa isang araw. Pero pag katulad ni Choco, maliit lang, isa lang. Ah. Oh, Itim. Oh, ayaw mo naman ibigay kay Itim. Ginaganyan ko yan eh. Pag aayaw-ayaw siya, sasabihin ko, ibibigay ko kay Itim. Kakainin na niya yan. Yan, very good. Sarap ba? Anong lasa? Anong lasa? Ayaw niyong sabihin? Wala kayong imik? Ayan, mauubos na naman. Kailangan na namang bumili. Kaya sa magkasakit ang mga aso, guys, maigi nang busugin natin sila sa mga treats, mga vitamins na maganda para sa aso. Kasi mas magastos magkasakit. Yun lang. Magastos talagang magkasakit. Lalo pag nako-confine. Nako, magkano ang isang gabi at isang araw? Eh kung nag-last pa ng 3 days, grabe, gastos ka ng 20, mahina-hina pa yon. Plus gamot pa, no? Plus yung mga recovery na pagkain. Ganyan ang nangyari kay Choco eh. Ubos ang ipon. Di ba, Berber? Si Berber, kahit ganyan lang yan, love-love mama yan. Sabi pa nung boss ko dati, "Kukunin mo yan, askal na askal lang dating." Eh wala naman yan sa kung anong breed ng aso. Ang mahalaga, mabait at cute, oh. Tingnan mo yung mata niya, oh. Ang cute. Ang cute-cute ng mata ni Clover. Ang haba ng eyelashes niyan. Di ba? Di ba, Berber? Ang tawag sa inyo, askal. Askal kung nasa kalye kayo. Pero kapag may nag-aalaga, aspin. Asong Pinoy. Di ba? Asong Pinoy. O, di ba? Mga iba talaga kung ano-anong bansag sa inyo. No? Clover?
Kaya kami guys, hindi ako nag-rehome ng aso. Kasi hindi ko kayang maghiwa-hiwalay sila. Yan. Hindi ko kaya talagang mag-rehome. Hindi katulad ng iba. Kung sino-sino lang binibigyan ng aso, hindi naman inaalagaang mabuti. Kaya tuloy ang daming galang aso, gutom sa kalye. Yung iba pinapatay na lang. Imbis na bugawin lang. Katulad nung nangyari kay Tiger, alam niyo ba yon? Yung nangyari kay Tiger? Sinaksak sa palengke kasi nag-umit daw ng karne. Eh, syempre gutom yun eh. Kita naman niya patpatin yung aso. Dapat binugaw na lang kaysa patayin. Di ba ba? Sus! Walang awa. May mga tao talagang walang hilig sa aso guys at mapanakit. Pero kung nagagawa nila yan sa hayop, much more sa tao. Pwede rin nilang gawin yun. Kasi hindi sila marunong magtimpi ng galit. Yun yun eh. Di ba, Berber? Ano na naman yan? Isang! Kisame, Choco. Ano na naman ginawa mo dyan? Choco. Ayan, habang naglilinis ako at nagliligpit, ayan, nagsuka ka, oh. Oh, ayan, suka mo yan. Bakit? Bakit? Nilayasan ako. Huwag ka dyan sa basahan. Dyan ka sa pads. Wi-wi-wi ka na naman dyan. Shh! Ayan, nagsuka na naman yan. Ano na naman kayang diferensya? Nako, diyan ka magwiwi. Huwag doon sa basahan. Ginagaya niya kasi yung mga kapatid niya eh. Diyan talaga sa basahan ang pipiliin. Shh! Ayan na si Siopaw, oh, galing sa kwarto. Oh, maapakan mo yung suka ni Choco. Ayan, wiwiwi na siya, oh. Ayan. Sa wakas, sa wakas. Yan ang tama mong pagwiwian. Yan. Habang nagliligpit, naglilinis, may sumusuka. Ganyan pag may aso, guys. Kaya, ayan, nagpapalit tayo ng sapin. Pansin nyo, magkakaiba ng kulay. Kasi, every time na may wiwiwi dyan, pinapalitan ko. Kaya, ayan, nagkakaiba-iba na ng kulay. Yan. Yan ay hindi mga sira, guys. Maayos yan, oh. Kaya lang, nilalagyan ko talaga ng sapin. Kasi nga, may aso kami. Hindi naman pwedeng labahan yung upuan, di ba? Ayan. Yan. Maayos yan. Hindi yan sira. Sadyang nilagyan ko lang ng sapin. Alis ka dyan, itim. Di pa ako tapos eh. Lilinisin pa natin tong suka ni Choco. Ay, nako. Umagang kay ganda. Ganda.
Suka pa more. Anong diferensya mo, Choco? Ayan oh. Niluwa niya oh. Balahibo. Kumain ng balahibo, kaya nagsuka. Grabe talaga. Sisilip-silip ka pa. Tsuka-tsuka ka. Tsuka yan. Silip-silip pa yan.